Another veterans P B A player ang mag-goodbye na sa P B A League at lilipat sa K B L League. And another issue na naman para dito sa local league natin, usap-usapan ng lumabas na issue sa former player na si Mac Cardona ang dahilan kung bakit bumabagsak na at hindi tinatao ang ligang ito, at may nabanggit pa ngang dalawang team na dahilan nito.
Yung dalawang teams na yon, nagka-leche-leche na yung buhay ng mga P B A players.
Tara, usapang P B A tayo. R H J Brother Ralir Rondae Hollis nag-sign ng contract sa team ng T N T. Expected na na magiging solid pa ang team ng T N T ngayon dahil sa Rondae Jefferson brother na maglalaro dito. Putok nga ngayon ang pangalan nitong si Kyt Jimenez sa liga ng P B A at hindi dyan mawawala ang idolo niyang si T R seven. Aminado itong si T R seven na hindi niya na kayang gawin ang mga bagay na ginagawa nitong si Kyt Jimenez sa loob ng court. At balik laro na nga rin si T R seven sa loob ng court kontra T N T. Bad news dahil mukhang hindi maganda ang connection nito sa import nila at nagkasagutan pa nga ang mag-teammate na to sa loob ng game. Another P B A player na ang kumpirmado na lilipat sa Korean Basketball League ang veterano si Alex Cabagnot na naging star player at nine times P B A champion and one time P B A Finals M V P, eight times P B A All-Star and one time P B A Mythical Team member. Isa ito sa mga naging veterano at star player ng San Miguel Beermen. Solid player, maganda ang performance na iniwan sa P B A at sa edad nga nito na forty-one ngayon ay mukhang susubok pa ito sa kanyang bagong journey International League at sa liga ng K B L at sa team ng Goyang Sono Sky Gunners at sa team na ito kasama ang Filipino player na si Joshua Torralba. Expected na na makakatapat sa liga nito ang pride natin na sila kay Rhenz Abando kontra Alex Cabagnot. Solid ang laban na to, sayang lang dahil ang mga pride natin na nakikita natin magtatapatan sa ibang liga international. But it makes sense dahil mas maganda naman talaga ang opportunity sa mga liga international league. Mas nagiging competitive pa ang ating mga Filipino pride at nagkakaroon ng experience na tumapat sa ibang mga lahi. Lihis lang tayo konti sa usapan pero sa pride pa rin natin na si J C open for trade na nga ang ating kababayan para sa team ng Utah Jazz, pero maaaring next year pa mangyari ang trading na yan para sa ating kababayan. At nagpapakita na ng interes ang team ng Cavs, lalo na ang Lakers. At it's better kung makakabalik ito sa former team niya na L A Lakers. At ito na nga issue sa P B A dahilan bakit nga raw hindi na tinatao ang P B A League at ginagawa na lang business ang liga na ito at hindi na balanse ang sistema na umiikot sa ligang ito. At nabanggit pa nga ang dalawang team
Pumasok ng, yung dalawang teams na yon, nagka-leche-leche na yung buhay ng mga P B A players.
bakit bumaba ang sahod ng bawat player na naglalaro sa liga ng P B A. Hindi na nga ba talaga maganda ang umiiral na kalakaran dito at umiikot na sistema? Mula nga raw pumasok ang dalawang team na kanyang binanggit, bumaba na ang salary ng bawat player at hindi na maganda ang sistema sa liga na yan. Ayan ang binunyag nitong si Mac Cardona sa vlog ng Moto Club. Kumbaga hindi na nga talaga nga raw maganda ang sistema na umiikot sa liga na yan. Mga iyan ang mga dahilan kung bakit hindi na gaano tinatao tao ang liga na ito. At makikita naman talaga natin yan na nauubos na ang mga veteranong player sa liga na ito at ang iba pa nga ay lumilipat na lang at mas pinipili na maglalaro international tulad ng Korean League at Japan League na mas nagiging competitive na ang laban kontra sa iba't ibang mga team. Walang nangyayaring bigayan ng panalo at bigayan ng talo. Talagang sulit ang panonood sa Liga International. Kaya maaaring mas pinipili na lang ng ating mga Pilipino player na lumipat international kaysa naman magtiyaga sa local league na walang nangyayari at sinisistema na nga lang daw ng mga matataas na tao.
Siyempre, mawawala ng gana yung mga mga players na.
Mula nung pumasok ng, yung dalawang teams na yun, nagkaleche-leche na yung